Mr. TRILLANES, gusto ko lang pong mag-react sa inyo kasi nakakainis na yung mga pinagsasabi nyo. Una, yung sinasabi niyong malaking pera sa bank account ni Mr. Duterte. Sinabi na ng BPI, kinonpirma na na hindi totoo yun. Walang ganong halaga sa account niya. Tapos ang sasabihin nyo, kwinento lang sa inyo yun. Tapos yung nagkwento sa inyo na tao, kwinento lang rin sa kanya. Hindi naman po tama yata yun na magbibintang tayo sa tao, lalo na wala kayong basehan. Ang tawag po doon, chismis. Masama pong pagiging chismoso. Pangalawa, sabi ng mga kasama nyo, tumanggap pa kayo ng pera para lang siraan si Digong. Nakakahiya po yung ganyan, yung tumatanggap kayo ng pera para siraan ng isang tao. Pangatlo, sasabihin nyo duwag si Digong samantalang sino ba ang pumunta sa Oakwood para magprotesta? Sino rin ba ang pumunta sa Manila Peninsula para magprotesta ulit? Inulit nyo pa. Pero umatras din kayo pagkatapos, wala po kayong paninindigan. Alam niyo po, Mr. TRILLANES, isa po kayong taksil sa bansang Pilipinas, sa bayan po natin. Sundalo pa man din kayo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na lang po kayo ng bansa bago pa manalo si Duterte. May humamon sa'yo ng suntukan ngayon.
Halika, suntukan na tayo.
Wala po kayong paninindigan. Alam niyo po, Mr. TRILLANES, isa po kayong taksil sa bansang Pilipinas, sa bayan po natin. Sundalo pa man din kayo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na lang po kayo ng bansa bago pa manalo si Duterte. May humamon sa'yo ng suntukan ngayon.
Halika, suntukan na tayo.
Mr. TRILLANES, gusto ko lang pong mag-react sa inyo kasi nakakainis na yung mga pinagsasabi nyo. Una, yung sinasabi niyong malaking pera sa bank account ni Mr. Duterte. Sinabi na ng BPI, kinonpirma na na hindi totoo yun. Walang ganong halaga sa account niya.
Tapos ang sasabihin nyo, kwinento lang, kakahiya po yung ganyan, yung tumatanggap kayo ng pera para siraan ng isang tao. Pangatlo, sasabihin nyo duwag si Digong samantalang sino ba ang pumunta sa Oakwood para magprotesta? Sino rin ba ang pumunta sa Manila Peninsula para magprotesta ulit? Inulit nyo pa. Pero umatras din kayo pagkatapos. Sa inyo yun. Tapos yung nagkwento sa inyo na tao, kwento lang rin sa kanya. Hindi naman po tama yata yun na magbibintang tayo sa tao, lalo na wala kayong basehan. Ang tawag po doon, chismis. Masama po ang pagiging chismoso. Pangalawa, sabi ng mga kasama nyo, tumanggap pa kayo ng pera para lang siraan si Digong.